Magandang araw. Noong nakaraan, ang tinalakay ko ay mga ekspresyong nagpapahayag ng pananaw mula sa Aralin 1.3 Filipino 10. Ngayong araw na to, ang tatalakayin ko naman ay ekspresyong nagpapahiwatig ng pagbabago o pag-iiba ng paksa at o pananaw. Kapag sinabi nating mga ekspresyong nagpapahiwatig ng pagbabago o pag-iiba ng paksa at o pananaw, ay parang mga senyas ito o hudyat na nagsasabing iba na ang direksyon ng usapan. O kaya naman, ito naman ang kabilang panig. Malaki ang tulong ng mga ito para hindi malito ang kausap mo o bumabasa. Pag-iiba ng paksa o pagdaragdag ng bagong punto. Ginagamit ito kapag gusto mong lumipat sa ibang idea na konektado pa rin sa orihinal na paksa o kaya ay magdaragdag ng panibagong detalye. Una, samantala. Ito ay nagpapahiwatig ng paglilipat ng atensyon sa ibang bagay na nangyayari o tatalakayin sa parehong panahon. Halimbawa nito ay, nag-aaral si Ana para sa exam. Samantala, si Ben naman ay naglalaro ng video games. Bukod pa rito o bukod dito. Ginagamit ito para magdagdag ng isa pang punto o impormasyon na sumusuporta o may kaugnayan sa naunang sinabi. Halimbawa, masarap ang pagkain sa restaurant na iyon. Bukod pa rito, maganda rin ang serbisyo nila. Tungkol naman sa o para naman sa. Ginagamit kapag lilipat ka sa isang specific na bahagi o aspeto ng pangkalahatang paksa. Halimbawa, napag-usapan na natin ang plano. Tungkol naman sa budget, kailangan pa nating pag-usapan. Ngayon naman o sunod ay. Ginagamit naman ito para ipahiwatig ang susunod na hakbang, idea o paksa. Halimbawa, natapos na natin ang unang bahagi. Ngayon naman ay dumako tayo sa ikalawa. Ang susunod ay ang pagbabago ng pananaw. Ginagamit naman ito kapag nais mong ipakita ang ibang anggulo, salungat na opinyon o alternatibong idea mula sa nauna mong nabanggit. Ito ay mga ngunit, subalit, pero. Ito ang pinakakaraniwang ginagamit para ipakita ang kontradiksyon o limitasyon sa naunang pahayag. Halimbawa, gusto kong bumili ng bagong telepono, ngunit wala akong pera.
Sumunod ay gayunpaman o sa kabila nito. Ito ay nagpapahiwatig ng isang kondisyon o sitwasyon na taliwas sa inaasahan o isang pagbabago sa pananaw. Halimbawa, umuulan ng malakas, gayunpaman tuloy pa rin ang laro. Sa isang banda o sa kabilang dako. Ginagamit para ipakita ang dalawang magkasalungat o magkaibang panig ng isang issue o sitwasyon. Halimbawa, sa isang banda, malaki ang benepisyo ng teknolohiya. Sa kabilang dako, mayroon din itong masamang epekto. Bagamat, kahit na. Ito ay nagpapakita ng isang kondisyon na kaiba sa pangunahing idea. Halimbawa, bagamat hirap na hirap siya, hindi pa rin siya sumusuko. Sa halip, ginagamit naman ito para ipakita ang alternatibo o kapalit ng isang bagay o idea. Halimbawa, hindi ako bumili ng kape. Sa halip, bumili ako ng tsaa. Ano ang dapat nating mahalagang tandaan? Ang paggamit ng mga ekspresyong ito ay nakakatulong para maging maayos, malinaw at madaling maintindihan ang iyong pagpapahayag, mapasulitin man o pakikipag-usap. Nagbibigay ito ng daloy sa iyong mga idea. Yun lamang po para sa araw na to. Maraming salamat po at pagpalain tayo ng ating Diyos.